So, andito na kami ngayon
Sa kainitan.
sa kainitan ng Tinipak River.
Kumain ka na.
Tingnan niyo ang bato, napakaganda, puti lahat, oh. Galing bundok, oh.
Ano, Coco? Nasakit ko yung taas.
Saan?
Palit ng ilaw.
Bakit? Oh. So, andito na kami ngayon. Nandito na kami ngayon sa Tinipak River, kung saan ay talaga namang makikita ang mga tipak-tipak na puting bato. At sobrang ganda talaga dito. Tingnan nyo, four hours nga lang pala kaming naglakad. four hours kami naglakad mula sa Malibay.
Doon, doon, doon.
Nandito na kami.
Higa, tita. Ninang.
Hoy!
Tawagin mo.
Hoy!
Ninang!
Hi!
Tony!
Say hi!
Pero na ano? Yung bag.
Nagsalo-salo na kami. Ang ulam ay kikiam at fishball. Tsaka itong sardinas. At saka pala katang na pinangatang kagabi. Ginataan gayan? Nilaga.
Adobo.
Yan o, adobo. At po, iba dadalhin ko nga pala kayo din. Dini kami umiinom. Dini kami umiinom sa bukal. Tingnan nyo. Makikita nyo ang dalawang matandang sinauna na nakaupo din sa batuhan. Tingnan nyo. Oh. Dito sila kumakain.
Kain kayo!
Sa batuhan. Oh. Ang ganda ng view, Diyos ko. Ang ganda eh, oh. Picture tayo. Pipicturean ko kayo. Ang ganda. One, two, three. Picture. Isa pa. Tingin tay. Ay, tumingin. One, two, three.
Tay, inuman mo gare.
Yan, ang ganda, oh.
Mamaya, natatapon.
Bukal, are. Bukal. Bukal.
Ang sarap, ang lamig.
Nakatungtong ka dyan, nainom si Trisha May sa baba. <laughs>
Ang lamig, parang may yelo.
Parang may yelo ang tubig din sa bukal, oh. Tingnan nyo.
Ang linis pa.
Tingnan nyo, oh. Ang ganda, oh.
Teka, ako.
Nag-aagawan sila sa malamig na tubig galing sa bukal. Ayun, oh, nag-aagawan sila, oh. Ang tubig na are galing sa bukal, tingnan nyo.
Baka mabalot pa nga.
Napakaganda, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda din ang talagang formation ng mga bato, oh. Ang ganda, ang sarap ng tubig, malamig. May maligamgam, tas may malamig. Yung ang bundok, oh. Pinagigitnan kami ng bundok. Doon kami umahon kanina, oh. Doon.
Na.
Oh, madulas dyan!
Madulas dyan sa kunin. Dyan ako nadulas.
Uy!
Pag yung nagdire-diretso at napahataw doon ng...
Yung malakas doon, bukalin yun.
Yung malakas doon?
May pinagdaanan natin doon. Bago dumating dito. Amerika, tagilid.
So ayan, sinusulit na namin yung paliligo dahil sa sobrang layo ng nilakad namin, two hours bago marating din eh. Eh talaga namang susulitin na dahil pauwi na kami bukas. Pauwi na kami bukas. Tingnan kung gaano kaganda. Kung gaano kaganda din sa Tinipak River, oh. Dini pala naman maganda. Tingnan niyo kung gaano kaganda. Ah. Ah. Picture dyan. Ito po ang tour guide namin na mabait. Thank you so much po kay ate.
Tara na daw.
Ito po ang view din eh.
Picturean mo.
Ah, bilis.
Picturean mo sa lang. Meron na ako diyan.
Ang ganda po din eh, oh. Napakaganda.
Saan kayo titinata?
Tingnan niyo po ang aming aahunin mula doon po sa ilog. Ayan, oh. Yan po si ating tour guide namin. Napakabait. Ayan. Yan po yung aahunin. Tingnan niyo yung hagdan kung gaano kataas sa bundok. Ayan, oh. Napakaganda. Ay, pauwi na at hagdan na naahonan yung mga hagdan na. Welcome to Tinipak. Pauwi na. Napakaganda ng bundok dito. Pila-pila eh, oh. Sa dami nang nagpunta. Pila-pila, oh. Tingnan yung tulay kung gaano kataas. Yan, gayang kataas. Ang ganda dito, oh.
Bilis ah.
Pauwi na kami ngayon. At babaybay na naman namin ang ilog.
Owe.
Pauwi.
Antayin nyo naman si Michael. Hindi na kinaawa kahapon pa yung iwan.
<laughs> Ayan, napakaganda ng ulap.
Dahan-dahan na, baka di ba?
Uy, ang bilis ng mga tao. Tinan mo, kung diniretso natin. Ako na may nervous na nervous. Akala ko ba ganyan totoo si Drisha na takot na takot?
So for today's video, nag-iimpake na kami at naglalagay, nagsasalansan ng mga gamit din sa L three kasi pauwi na kami galing Mang, ay, Malibay, Barangay Lumutan.
Huwag daw yan idulog.